Ah, guys, ah nakita gid ninyo among sitwasyon. So kung kinsa to ganahan pa gyud nga motabang, bisan unsa nga tabang guys, ah, among dawaton sa ngalan sa akong mama ug sa akong lola.
Mm.
Ah, kung unsa pay lain ninyong mga ikatabang, kung kinsa tong naa dihay mga malumong kasing-kasing, gawas sa akong giingon ganiha, malipay ko, ikalipay nako, ikalipay namo sa tibok namong kasing-kasing ang inyong ah.
You are not as tough as.
So, uh, good morning. Today is uh, December twenty-fourth, twenty twenty-three. Ngayong araw guys ay uh, andito tayo sa isa sa mga grocery store at uh, makakabili ng mga maaari nating dalhin. Dalawin natin si Nicole if uh, naaalala nyo yung uh, binisita natin last year na isang uh, blind, no? At uh, tumawag sa atin noong uh, nakaraang linggo at uh, nangangamusta. So, siyempre Pasko ngayon, alam na natin, no, kung ano ang dapat natin gawin. Kaya bibisitahin natin at uh, dadala tayo na kung ano-ano mga pwede nating madala sa kanya. Nag-iba na naman ang address, hanapin na naman natin ito guys kasi noong nakaraang uh, taon, uh, noong uh, ating last upload, uh, hinahanap natin, no? Hinahanap natin at hirap na hirap tayo matuntun yung tinitirhan niya. At uh, ngayon ay hahanapin na naman natin kasi nasa kabilang uh, lokal na pamahalaan na naman siya, no? Sa kabilang uh, L G U. At uh, ito ay mas uh, malaki-laking hamon natin sa paghanap sa kanya kasi isang remote barangay yung tinitirhan niya. Alright, thank you and uh, God bless po sa ating lahat. Merry Christmas everyone! Ay, nanay sa kabisi. Alright, uh, good morning everyone. Merry Christmas. Yes, uh, ngayong uh, araw guys, ngayon yung uh, schedule natin, no? Para bisitahin natin muli si uh, Nicole, yung the first uh, vlog natin nung uh, nakaraang uh, the, ganito din, no? December, uh, nakaraang taon, at uh, kukumustahin natin. Pero panibagong uh, pagsusuong na naman sa paghanap sa kanya kasi lumipat na naman, no? Mas malayo yon mula doon sa tinitirhan niya dati. Akyatan tayo. Pasubo tayo sa akyatan ngayong morning. True Vision Channel sa likod. Shout out sa mga subscribers sa True Vision Channel.
Thank you.
Ah.
Lisod na lang.
Mao di ay nang tuyok na mo.
Di alintana ang ulan, masukal na daan, putik at madulas na daan, makarating lang sa tinitirhan ni Nicole. Napakahirap ang daan papunta rito, ngunit kinaya at pinilit ng ating mga kasamahan para maihatid lang ang ating kunting tulong para sa kanya at sa kanyang pamilya. Mabuti na lang at nakontak natin si Nicole at uh, pinasundo tayo sa kanyang uh, nanay. Kaya uh, hindi tayo gaano natagalan uh, sa pagpunta dito. Malayo sa kapitbahay ang uh, kanilang lugar, kawayanan at talaga namang napakaliblib na lugar ang tinitirhan nila. Alright, so finally, you know, narating na rin natin yung tinitirhan ni Nicole, guys.
Ito ang uh, tinitirhan ni Nicole.
Thank you sa Truevision Channel at uh, ni uh, Marites Abelia, Doc uh, Abelia, at uh, naka-respond sa ating uh, unang uh, video, uh, kita nila,
Laban ra gyud, ma'am.
Laban sige ana ra.
nag-respond agad.
Sige ra kitang laban nimo kinabuhi.
Good morning, Nicole!
Good morning, Sir Jim.
Kumusta?
Laban ra gyud gyapon, sir.
Laban sa buhay. Merry Christmas, Nicole.
Merry Christmas, sir. <coughs> Kinsa dining?
Mm-mm.
Kinsa dining?
Okay, so na si Truevision Channel og si uh, Doc Marites Abelia.
Ay, ay una kadungog na ko sa pangalan ani ni Doc sa advertise advertise <laughs> advertisement sa radyo natin.
Lingkod net, diri net. Ay nakadungog na dai kanako dong Nicole.
Oo, di ba?
Sa imong pangalan ra, Doc, kay
Oh.
Ah, karon nakita na jud ta.
oh sa Abelia Bailon Optical.
Nakita, nakita ra ta sa hunahuna nimo pero naa na gyud ko sa imong atubangan ron.
Nag kuan kuan Doc. Nakulagway ko ikaw sa akong hunahuna apan dili ko ikaw makita.
Ramdam ko ang uh, kaligayahan na ni Nicole. Kitang-kita natin sa kanyang reaksyon at uh, tono ng kanyang pananalita.
Sa akong hunahuna, Dok, ikaw adunay matahom nga panagway.
Aha.
Layan.
Okay guys, so ato ang paminawon si uh, Nicole sa iyang uh, special song ang uh, Pangandoy Lang, then isunod niya ang Panumpa kay oh.
Or, originally sa five, pangahasan ra gyud ako akapela mga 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 viewers.
Okay.
Hamubo nga out.
Sige. Music, maestro.
Music.
Sa pangandoy lang kitang duha naghinigugmaay, Gisawan tang duha, ikaw
Wow.
Kahit ganito si Nicole, pero napakasarap talagang uh, panoorin yung taong may determinasyon kahit sa kanyang kapansanan.
lami niya
Makikita natin na isang taong masayahin at uh, mayroong pangarap sa buhay.
kanimo ang tanan nga gihigugma ka, wanay lain pa, inday.
Ganito rin ang kanyang kinanta nung una natin siyang binisita noong nakaraang taon, guys. Oh, unya atong balihon.
Oh!
Ato ta side B.
Very good.
Side B.
Oh, nice side B.
Mo mo stack up ang kuan ang tape.
Ah, so balihon na to.
So ari ta sa side B.
Ah, panumpa.
Oh, panumpa. <clears throat> Ah, ikaduhang awit, ah, mga viewers, inautro po tunta ang inyong mauyunan kining labing ubos in taon akong awit.
Na.
Ah, una sa tanan, pal- ag akong ipaila ninyo pag-usab ako gagalingon ako di ay si Nicolas Saguban, usa ka blind diri sa lungsod sa Amlan, Negros Oriental. Ani ang awit, Panumpa. Ang balod sa kapalaran muhadla lang sa atong
Ang lalim ng hugot sa kanta ni Nicole. Yung mga kanta talagang merong mga kahulugan kung uh, ating susuriin ang mabuti ang kanta.
agilang sa pahiyo mo, ang gugma mo mao'y kahayag ko.
Habang kumakanta si Nicole, unti-unti kong naramdaman ang awa sa kanya, kaya gumawa ako ng paraan para matapos ang kanyang pagkanta.
Pabulsa
Ang laking gulat ko nung patuloy ang aming pag-uusap.
Okay na.
Kasi meron talaga siya pangarap, kasi meron siya gustong iparating sa kanilang hanap buhay.
Kung pananglitan sir, makatrabaho-trabaho ko kanang pangan akong gipangandoy sa Sibulan, murag maka sa parsapar at tingali sa mong panginahanglan sir, bisag once a month ra kay tulo ra man pud taon ni kabuok.
Okay, so ang once a month atong klarohon kay naatay mga viewers ani, ang once a month na murag uh, mo kanta, ang talent nato is kanta adto didto sa Sibulan Church.
Kanta, oo. Oo.
Ang atong gikinahanglan, Nicole, is again,
U S B og speaker sir.
uh, syempre na ay microphone.
Na microphone, oo.
Oo, para mugawas gyud ang pagka-original nga hay as uh, ala Jaime Salazar.
<laughs> Mm.
Okay, so Nicole, unsay ato ang uh, gawas ana?
Tinuod.
Duna pa ba tay mga pangandoy o
Kuan ra gyud, panginabuhi ra gyud sir, murag malipay na gyud kog maka na ako'y panginabuhian.
mm.
Wa pugo dili gyud ingon nga kuan sir nga dako gyud nga kuan, ang ako lang nga makakaon ra gyud ni sir sa katulo sa kaadlaw. Mao na sa pagkawala ni Lola sir, mao na lang gyud na akong pangandoy sir nga makakaon ra gyud ni katulo sa makapalit ni sa mga panginahanglan. Sa mga nagtan-aw karon sa uh, uh, vlog ni Sir Jim five, Jim five T V, Sa mga adunay malumong kasing-kasing, ako manuktok sa inyong kaluoy. Agi po sa grasyas Ginoo nga unta tabangan ko ninyo sa akong gikinahanglan niya. Ako nang naistorya ganiya speaker U S B para sa akong himuon nga panginabuhi. Ang inyong paghatag ni ana makaluwas na mo tulo ka kinabuhi nga makapadayon sa pagpakabuhi nining kalibutan na ako, ang akong mama ug ang akong lola. Ani apat taon ron dinhi nga uh, tiguang na intawon nya ang ako jud gipangandoy nga bisan sa akong kahimtang willing kong manginabuhi para namong tulo. So unta inyo tubagon ang ako hangyo pinaagi sa inyong mga maluluyong kasing-kasing. Uh, kung kinsa to makahatag ni ana, ako pong iampo ang way katapusan nga blessing nga ihatag sa Ginoo ngadto kaniya ug kanila nga mo makatubag sa akong panginahanglan. So thank you so much daan mga viewers. God bless.
Madam, good morning. So, kumusta ang kinabuhi nato?
Murag lisod-lisod jud mi kay pagkamatay niya suling kuan man gud ang kining wala nawala na man gud ko'y trabaho.
Mm. Okay.
Then pagka matay jud niya suling lisod jud mi kaayo nung malukop gud mig pangay asa ko magdunggo-dunggo magsabot raming Nicole ana mama pag-ampo ko iyahang eh kuan pod oh dayon naa ra pud tawon maluoy kuan matagbugas usahay kwartang kuan ginagmay na.
Mm. Mm. Gihatag. Mm. Mm. So kung ma
Nalipay jud mi kaayo sa inyong pag-ari Sir Jim pag ingon nimong nana, ningon siya nga nanawag ka kay moari.
mm. Mm. Mm.
Kami kay murag nalipay po sa mama ba.
Mm.
Kuan nang dako jud among kalipay Sir.
So ato
Ah, guys, ah nakita gid ninyo among sitwasyon. So kung kinsa to ganahan pa gyud nga motabang, bisan unsa nga tabang guys, ah, among dawaton, ikalipay nako, ikalipay namo sa tibok namong kasing-kasing ang inyong ah itabang namo.
mm.
Unya amo kining isipon nga usa sa labing dakong grasya gikan sa Ginoo namo. Ah, bisan unsa klase tabang, labi na gyud sa among balay nga medyo guba na gyud pud intawon.
Muna ang sitwasyon guys, ilang balay open, medyo talahiban ang likuran, yung uh, sitwasyon, ayan no.
Limpyo kaon ni amo ang balay Sir Jim. Ma? Na si Sir Jimmy ma. Na si Monet dayon silang doktora
So yan yung uh, usa sa mga problema nila dito, yung yero, yung bubong, medyo tumutulo na.
Timing jud. Oh, napod ka trabaho si Monet ana. Oh.
Uh, kailangan talaga ng uh, karampatang tulong ito si Nicole kaysa sa kanyang pamilya.
Gusto man si Sir Jimmy nga mo.
Oy, kumusta? Good morning. Ilan na edad na to ganinay?
Ochenta y cinco.
setenta?
Ochenta y Oh, na Nobyembre.
ochenta y singko. Mm. Pero mura raman siya mga sesenta pa.
<laughs>
Ipinapatawa lang natin ang lola ni Nicole kahit ramdam natin ang kalungkutan at uh, kahirapan. Ang saya nila nang uh, tayo ay uh, dumating at kasama ang ating mga kasamahan, guys.
Sige, sige.
No, kani ganing arthritis
Pero mao ra na imong gibati, arthritis o kanang sa high blood na kay mga maintenance di ay.
arthritis ug high blood ko. Wala.
So ang inyong atop di ay
Pero na kay maintenance sa una ginom.
Nakainom ko niya, wala ra man ko makasige kay oh, arthritis ug kuan hubag kani hubag nilubos ko.
Pagkatapos ng uh, pag-uusap namin sa lola ni Nicole, ay mas lalong palakas at palakas ang ulan. Kaya dito ramdam na natin ang pagtulo ng tubig mula sa itaas ng kanilang bubungan.
Nangangailangan kasi sila ng tulong kaya binibideo natin guys, sana naman. Kasi sa ngayon di pa natin kaya ito. Uh, di pa natin kaya talaga.
Oh, nya sa inig ka nine sa buntag drama sa G M A Radyo Sister Station.
So so ito merong bigas at saka may gamay nga kuan pod. Salamat kaayo.
Ay, salamat kay Jim.
Oo. Tapos Nicole,
Yes, sir.
mapukoy gamay nga itudlos nimo.
Ay, kuan ni ko.
Ah,
Ako ning ipa hikap jud niya og unsay.
ang uh, True Vision Channel, salamat sa pag-response sa atoang uh, panawagan.
Okay, ah una sa tanan, nagpasalamat ta sa pa, sa bisan sa maulan nga panahon, gitagaan ra gyapon tag panahon nga maanhi diri sa kang Nicole, uh, makahatag ta og maka-extend ta sa atong tabang. Ah, uh, hinaot pud ko sa mga viewers nga in kaso og naa moy extra extra diha atong tabang ni Nicole. Okay, thank you pod sa sa view sa mga channel namo.
Okay, Doc, salamat sa opportunity no nga imong gihatag nga nakabag mo dayon sa atoang uh, usa sa atoang uh, kinahanglan nga atong igsuon ingon ining action.
Okay guys, viewers. So di ami karon sa kay Nicole. So sudlonon gyud ni ilahang lugar guys. So imposible kayo na maabot ko diri kung wala si Jim five na nagauban kanamo diri guys. Kini mao ni ang amoang una, unang paghatag guys. Ug kini dili lang kay una lang guys, ug manghinaot mi guys, ug magampo lang mi sa kahitasan na aduna pay sunod na pagbalik namo aron makahatag mi ni Nicole sa ilang panginahanglanon guys. Kay dili lang ni guys kay sa usara kahigayon, kay kini si Nicole kinahanglan jud sila sa ilahang sa ilahang tabang guys, sa tabang sa mga viewers kung kinsa tong naay mga malumong kasing-kasing So na mo extend sa inyong mga tabang. So pwede ra mo guys mo contact nako or ni Jim five T V. So aron ipaabot namo guys kay Nicole ang inyong mga tabang guys. Daghang salamat.
Okay, mo to mga higala, no, si uh, Doc Marites Abelia. Okay, so basa na tayo. Uh, pawis, pero kayang-kaya na, babalik tayo.
Nahuna-huna sa bugas guys.
Kasi medyo malayo-layo pa yung lalakarin natin guys, umulan. Maraming salamat sa lahat at uh, pagsama sa lahat ng mga viewers, sa lahat ng mga uh, subscribers.
Sige mo siya tanaw din ha. Sa gitanaw ninyo guys.
Maraming salamat po sa inyo lahat.
Guys, kaila-ila na.
God bless. May magdugay
Um,
God bless.
kay gaulan.
uh, salamat sa salamat sa Doc.
Ihatag sa tamo dito sa gawas.
Ayaw na.
Pwede na.
Okay ra.
Dira, okay ba?
Doc, thank you po sa thank you po sa
Oh, okay ra. Okay. Mosamot ka kabasa.
Madilim na paningin, mahirap na buhay. Napilitang tumigil sa kanyang trabaho ang nanay ni Nicole nung pumanaw na ang isa niyang lola dahil wala nang mag-aalaga sa kanya at doon sa isa pang lola niya na matanda. Kaya umaasa na lang sila ngayon sa tulong at lalong-lalo na sa pangarap niya, pangarap na kagamitan na magdudugtong sa kanilang mga buhay para makapaghanap buhay si Nicole. Maraming salamat po mula dito sa lugar na sana hindi ito ang huling pagkakataon na mabisita natin si Nicole. Sa mga tulong mula sa iba, mula sa inyo, mga kapatid, sana ay madugtungan at mabigyan pa natin ng pag-asa si Nicole. Ito po ang Jim five T V. Maraming salamat at mabuhay po tayong lahat. At sana ay pagpalain ng Poong Maykapal.